Sa nagpadayong investigasyon sa tulis sa pawnshop sa Dakbayan sa Sugbo, nailhan na sa kapulisan ang dugang mga responsable.
Gitinaw usab nga kun may mga impluwensyado nga tawo nga nagpaluyo sa krimen. Ani ang report ni Nico Sereno.
Moabot na sa upat ka mga tawo ang anaa sa kustodiya sa kapulisan nga gilambigit sa pagpanuli sa Oro Sugbo Pawn Shop ni atong Sabado. Duha ang nadakpan sa checkpoint sa lungsod sa Sibonga sakay sa puwa nga auto nga gihimong getaway vehicle. Sa operasyon, na-recover sab ang mga armas ug bisan mga sanina nga gingong gisulob sa mga responsable. Laing tulo pa ang nailhan na ug maoy gipangita.
Having arrested four, identified more or less three, we were able to get the vehicle used, of course with the firearms. I think we are very near in completing the investigation. What we are trying to do now is just to identify the remaining suspects.
Gipasabot sab ni Pilare katong una nang nakustodiya nga duha ka mga tawo sa Mandaue dunay mga kalapasan. Gituhang nagplano og tulis ug gitan-aw sab kung nalambigit ba sa insidente sa pawn shop. Wala pa na-recover ang mga alahas nga gidagit. Nagtuo sab ang kapulisan sa wala pa ang robbery, dunay contact ang mga nagpasiugda aron mabaligya dayon ang mga alahas. Kung may nagpaluyo og nagsuporta ba nga dakong tawo sa maong tulis, kini ang ilang tubag.
We cannot discount possibility. Ingon ani kadak ang trabaho, these are not planned by lowly individuals, no? Someone is orchestrating and we would like to assure you this person is identified.
Samtang makigtigom ang kapulisan sa mga business owners kabahin sa pagpahugot sa seguridad. Usa sa sugyot, regular nga drill, pagbansay unsay mga buhaton kung may mga insidente, ingon man pagsiguro nga gwardyado sila.
CCTV nga working. Ikaduha, the alarm system should be operational and naay dapat simulation exercise, no? Kana bitawng ilang suwayan from time to time kung mugana ba ug unsa ka kusog ang response sa police. Then of course is ang security guard nga competent, nga armed.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.